Iba yung ano, lote-lote to eh. Yung lote nila dito. Para, uy, ahas, bay! Huwag kang tumakbo, papunta din eh. Yun, may ahas oh. Yan oh.
Ah, ang laki nga oh.
Yan oh. Hindi naman naka ano yan. Paano yun, para tumakbo?
Kulay green.
Oh, okay.
Eh. Dun, dun ka. Dun, dun.
<laughs> Tumago.
Dun, dun ka.
May ahas, ahas. Dami ng ahas ngayon kasi summer na. Yan oh. Yan, takbo.
Yan.
Yun.
Yan.
Yan, may ahas sa ano, madami na ngayon. Tumatago ng ahas. Dito lumabas. Ano. Nagalaw yun, nagalaw. Yun, good morning mga kasugod. <laughs> Na ano yung ano natin kasi may ahas na dumaan. <laughs> Dito tayo sa ating backyard garden. Yan. Ininis natin, ininis kasi madamo. Yan o.
Dinig ka muna.
Tapos binungkal natin yung ano, puno. Yan. Talong. Tapos tatalian natin yung kamatis. Kasi ano, mahaba na.
Ahas din eh.
Yan o, may mga bunga na siya mga kasugod. Yan. Yan o.
Huliin ko sana eh.
Yan.
Yan, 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 yan.
Yan. Uy, niapakan yung ano tali. Gagong.
Di ha, sala.
<laughs>
Apakan mo ang...
Yan, nandito tropa, magpa-video tayo pa. Kasi sobrang init na. Ito yung mga ano nila dito. Pinano na na ano para hindi masyado maano ng damo. Nilagyan ng supot. Tayo kasi dito lang tayo sa gilid-gilid, wala. Kailangan natin magtiis ng maglinis. Yon, nalinis ko na yung area ko dito, dito yung area ko eh. Ito. Yan, ito yung area ko hanggang doon sa diyan lang sa may ito yung oh, basang ano, basang lupa. Yan, ito yung ano, talong. Yan, mayroon ng bulaklak, ng ano na, nag-ano na siya ng pabunga na. Tapos yung kamatis, wala na. Bentay na natin yan oh. Malapit na yan, ma-harvest. Ito yung ano, cherry tomato na cherry tomato. Yan, tinalian natin kasi na ano, natutumba, mahaba na eh. Yan oh. Yan, talong, tapos kamatis. Ito yung sili, siling pang sangyupsal. Yung hindi maanghang. Tapos may litos, itong litos. Nakatatlong harvest na ako niyan. Yan, bawang. Dito tayo. Yan, okra. Yan, okra yan, papunta doon. Yan, tapos meron tayong ampalaya. Yung ampalaya, yan oh, may bunga na yung ampalaya. Tapos ito sitaw. Tapos pipino, yan oh, pipino, may bunga na rin. Yan, gumapang na. Ito, malnourished, <laughs> malnourished yung Sitaw yan, sitaw. Yan, ampalaya. Tapos sitaw. Pipino. Yan. Yan, yun, sa tropa naman yan. Iba naman yung ano yan, sa tropa. Yan. Tayo, tanim tayo mga kasugod kasi summer. Mahal ng ano kasi. Gulay, pag may tanim ka, makakasave ka. Yan, oh. Paglibot, ano, palayan. Yan yung house, oh. Pag nag-ano ka ng farm, farmers ka din eh. Yan, dyan ka magtatrabaho pag winter. Sa loob, manginit yan. Banana ba, ba, ano, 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 yung mga bulaklak ba no? Bulaklak ng papaya. Yan, oh. Ang bilis nila River na wala eh. Nakakita lang ng ahas. <laughs> Ayun, tapos dito, ito ampalaya to mga kasugod, lahat ampalaya. Yan ang pagapangan. Okay. Yan. Ay, tapos na namin ilinis. Wala kasi kami pasok ngayon. Kasi holiday. Ano bang holiday ngayon, Sigurol?
Hindi ko alam.
Di ko rin alam holiday.
Basta holiday. Yun na.
Oo, walang pasok.
Yun.
Yun.
Yun na, basta holiday.
Okay. Tari Jerry Boy, wala naman yung video mo, Jerry Boy. Hindi pala naka-record.
Ay, linti ka naman.
Gunggong talaga to eh. Yan oh. Gunggong. Eh.
Mamatay.
Yan. Huwag mo na, malulunod din yan ha.
Oo.
Nalulunod din yan ano.
Halaman.
Alaman, yan. Daming ano dito mga kasugod pag ano na. Kaya pakita ko yung tanim din ng tropa dito sa itaas. Yan oh, mga gilid-gilid may tanim yan, ampalaya, tapos sili. Yan. Dito gilid yan ano. Tapos ito sa tropa oh. Litos, styrofoam. Yan, yan ang mga tanim mga kasugod. Yan. Tapos mayroon din dito sitaw. Sitaw, sitaw lahat yan. May punla pang okra. Yan, kailangan natin mag-ano kasi hanggang October makaka-harvest ka pa. Pag November wala na. Kasi malamig na naman. Mamamatay na yan sila. Yan. Yung isa doon, parang pagod na pagod. Mayroon pa kong punlang siling maanghang dito. Yan. Punta natin Chingilolo kasi nagpo-pruning yun, nagpo-pruning. Pinoproning ni Chingilolo yung ano, kamatis kasi ano, yan oh.
Sayang ang dahon. Gulay, nagugulay ka ang dahon yan.
Pruning. Oo ah. Pruning, pruning. Dito ko lang nalalaman yung mga pruning-pruning. Wala na nila na amin eh. Yan. Tapos yung ano, sili. Tanggalan din para yung bunga niya tuloy-tuloy. Mayroon na palang bunga dyan, Tinggulo.
Meron na.
Yun oh.
Bumunga na yan.
Yung sa ibaba, Tinggulo, tanggalin mo.
Ayan o. Tignan mo.
Yung tatlo sa ibaba, tanggalin mo.
Saan?
Yun oh, yung pasanga-sanga.
Ito?
Oo, wala naman yan eh.
Meron yan.
Bubunga nga yan, pero yung bunga kasi na ano, naagagawan eh.
Yan, si Chingodol. Tagaan ka sa Dol, Mindoro ka Chingodol. Oh, Pangasinan.
Pangasinan.
Pangasinan si.
Tama mo ni sabi.
Oh, yan. Tapos yung sili, talong, tatanggalin mo yung mga sanga-sanga. Yan, oh. Sili naman yung eh, ano, tatanggalin yung mga ano para malinis yung puno. Tama, ano, parang matanda na yung sili ba, no?
Oo.
Ano? Yung mga bunga na. Malaki na pala yung isa, oh. Sunod na linggo yan, maka-harvest na yan.
Pagsanggop na.
Oh, hindi ka na magano. Dahon, eh. Dahon nga, nakatatlong harvest na ako eh.
Tatlong harvest ka na, tinola.
Oh, oh. Yung ano, yung litos.
Dito.
Oh.
Hmm, dito.
Yan, mga ano kaya hindi kasi ito ma maanghang ba ito, Chingol? Hindi.
Hindi.
Hindi. Hindi maanghang na ano, sili. Crunchy crunchy pa naman kain pag ano, presko. Fresh na fresh ba no?
Ganun din naman ginagawa lang ng Amerikano. Kita mo yung matibay yun eh.
Yan doon.
Sa puno ng mga mangga.
Tanggalan, tatanggalan ng ah, may abono pang kanin eh. Natatakot si Chingol magtanggal ng ano eh. Mga sanga-sanga eh. <laughs> Sabi sa akin, na tinanggalan ko, di, tumaba.
Hindi na. Hindi na bubunga eh.
Di, bunga yan. Yan mga kasugod. Na ano na na Chingodol. Ano, napruningan na yung mga tanim nila. Yung sa akin, na ano ko na. Anantay ko lang yung ampalaya. Pupruningan ko rin yung pag lumaki na. Yan, yung dalawa, oh, mga supervisor yan. Yan, oh. <laughs> Yan, yung mga bisor ba. Tinitingnan kami nagtatrabaho kung maganda ba ang ginawa. Yan. Yung kay guys doon, no? Dami kumalat na yung mga kalabasa di guys yata doon eh. Tanim ba? Tanim. Taniman sa sukor. Dito mo maano ba no? Kunting lupa. Pero tanim talaga.
Ba't ano, ba't pinagpunta ang dahon?
Sa atin, ang lawak ng lupa, wala, tanim.
Para bumunga.
Para doon sa bunga na magpunta.
Tingnan mo Chingodol. Oh, yung ano yun sa ilalim ng yung talong ko Chingodol.
Dahil pagka dahon na ang nalalago, dahon lang ang nalabas.
Oh, yung ano ko Chingodol, oh. Tingnan mo yung talong.
Kaya tinatanggalan no, tatanggalan.
Oh, wala nga sa ilalim. Eh, tingnan mo, so, tumaba. Tabang-taba yung ano.
Tumaba ano?
Oh, siyempre kasi hindi na naagaw ng ano. Ano, mataba, sobrang taba ng ano, puno ng talong.
O, tira mo.
Ang problema ko dito, pag na-harvest, saan ko kaya di-deliver to?
Ha?
Kay May.
Kay May, ano?
I-deliver mo sa kusina natin.
<laughs> Yan.
Kay May.
Kay May daw, i-deliver.
Sabi,
Malaki na palang bunga ng kamatis ni guys, oh.
bakasyon ako noon eh.
Yun, oh.
Kay kumani ah. Kumani dali ah.
Binibili ni Maymay ang
Oh. Yun.
Bakasyon eh.
Yan lang muna yung ano natin mga kasugod sa ating backyard garden. Sa susunod ulit sa pag-harvest.
Pili tayo mga gulay ito.
Bibidyo natin. Yan. Sa susunod ulit mga kasugod.
Mga garden ba? Garden niyo.
Bye-bye.